Hi guys! Welcome back to my channel. This is ghietap T V. Sa araw na ito, gagawa po kami ng kani salad. Kasama ko po ang aking pamangkin na si Nathan. Ito po ang mga gagamitin nating ingredients or recipe. Crab meat, cucumber, mayonnaise, ripe mango, carrot, and calamansi kung walang lemon. Bago po tayo mag-start, kailangan pong malinis ang ating mga kamay. Himayin po natin yung crab meat. Gayatin na natin yung mga ingredients. Alisin natin yung buto ng cucumber or pipino. Ganyan din yung gayat na gagawin natin sa mangga. Haluin na natin sa isang bowl.
Ilagay na natin ang mayonnaise or Japanese mayonnaise yung ginamit namin dito. Lagyan na natin siya ng ground pepper. Then add salt to taste. Add na rin natin yung kalamansi or lemon juice. Haluin lang natin, tapos ilagay natin sa ref ng twenty minutes. Then pwede na natin siyang ihain after twenty minutes para malamig na siya. Ayan na guys yung aming kani salad. Thank you guys! Sana nag-enjoy kayo sa aming bagong recipe. At sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, please subscribe ghietap T V. Thank you for watching everyone. Till my next video. Bye!